Hi guys! Hello, hello, hello! This is your Mister Universe nineteen eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this beautiful video. And tonight we're so very pretty. Yung tumunang suga ka para ayan. We're so very pretty guys dahil, ayan, nakaano tayo. Dahil, um, it's sahod time! Konting sahod para sa family. So pupunta kami ni ate together with Yori and Lucas doon sa Puerto. Sa Puerto lang kami, ayun ang Missus Dito kasi malayo na. Sa Puerto lang kasi, may dalawang mall doon. We have the Gaisano Mall and we have the T H Mall by T H. Basta mall na yan din yan. So bibili kami ng mga gamit ni Yori para sa kanyang school. So may mga notebooks, may mga papel, mga pencils, ball pens, bags, shoes, dress, ano pa ba? Ay, Lucas, bibili ako ng dress for Lucas. So, yun, um, sharing blessing to our family. Ganun naman tayo, di ba? Pag uh, maraming mga, may mga sobrang kuan sa sahod, but side sa mga um, monthly bills, so kung may mga sobrang sahod, bigyan natin. At ngayon ay needed siya, necessity siya kasi malapit na yung pasukan ngayong Lunes na. So, it's twenty-nine. Ano ba yun? twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Oh, twenty-nine. Oh my God! Good luck sa mga papasok and sa mga um, nasalanta po ng bagyo, um, our prayers po sa inyo. Pero sa lahat po na papasok yung Monday, uh, from Visayas to Mindanao, from Luzon, sa other part of Luzon, good luck mga students and be good to your studies. And see you na. Then naghihintay na po sila. Mwah. And andito na kami sa Multicab guys. Lucas is here. Wow, naka-shoes. So, let's go guys.
Palihog ka, palihog.
Hey. Hello guys. Ah! We're here now at Puerto. Wait lang ha, mag-ano kami. Guys, this is the T H. At yun pa yung Gaisano. Doon kami pupunta sa Gaisano. So, let's go. And that's the mall. Hi, boys! So, let's go, guys. Hindi naman siya makanaw. Let's go! Dali kay init. Hi, katugnaw na. Yeah, may elevator, guys. Ah, hello po. So, busy siya dito kasi marami na nasi-shopping. <laughs> Tara, sabo! Ah! Dito muna tayo guys dito sa Metro Bank Machine. Mga bata. Skadlok siya.
Gali. Galileo, Galilei. Napra ka magkakain, guys. Ay! Aray ko. Let's go. Ay, let's go. Let's order muna. Kain muna kami, guys, bago bibili ng mga chorba. Okay, our dinner. And happy yung kiddos! Andito kami sa Chowking, guys. Mag-eat muna kami before magbibili ng mga ano gamit. Ayan na si Yuri. Let's go, guys! Let's eat, let's eat, let's eat. Uh, after one hour, charot. Ito, guys. Ang ating dinner, dinner, lunch for tonight. Lunch for tonight, go. This should be mine. This should be yours. This is mine. Ito may ate. Yeah. Let's eat. Let's eat, guys. Ayan si ate. Ah! Ipatong na lang na. Ayan. This is for you. Another for you. Another for <laughs> you. Meron pa parang ganito, guys. Yan. Para na sa ano. I-off sa na ba? I-off sa na kinagpan. Meron tayong mommy chili sauce chorba. So, let's eat. Mm. Mm. Kumakain, guys. Ano na lang siya, gatas. Diba? Nasa Chowking pero oh, pak, sarap ng pagkain pero gatas ang sa kanya. Eh? We're done eating. So, let's go to second floor. Ala, Galileo dito. Tindog! Ay, pag... Ano na tara na taman kayo, naglarga ta. Gali, gali, gali.
Dali! Guys. Cagayan de Oro, Oro Feast. Hapit ang fiesta. So welcome! Ang mga bagyo rin, masig kasi mo gusto. Hala! Kani may kuan jod. Dig andar. We call the walking distance. Walking in the sea. <laughs> Oh, di ba? Ganina gusto ko lakaw karon di ka ginaglakaw ha. First. Ito oh. Pangita pa sa gusto nimo. Ay, na mga Spider-Man kay mga bantay tara. Mga pangbata man na karon, mga pang high school na. Kato oh, tara dito. Sabi di ba? Yo, meron tayo nakakabili ng bag. Tara, ba't ako na yung mga difficulties? Nasa na. Difficulties daw. Check the zippers and everything. Careful ha, kani mga baso dato. Ayun dato mga bata. Gihino tayo kabayad sa baso. Diyan, notebooks. Kanina da oh. Dala mga yarns oh. Ano po dali Dior? Tara oh, kara dara para dali na. Siya ang yarn manggod kay ngano di pa siya makasamad. Tarawa daw kutsada siya mga kuan.
Yes, tsada kita akong mga notebook, sir.
Ni di man ni imuha baligya naman ni nimo. Ah, si ate. Hi. God, usa na lang dali. O kara na.
Agay, kita na siya dulaan.
Pwede na ka. Si Rina rin mo, si Rina rin mo, ano yung pagdulaan? Si Rina rin mo, si Rina rin mo yung pagdulaan. Asa ka? Na, nagkuha nagbike. La, sa imo gusto. Dara oh. Dara oh. Shh. Yuri. Asa yung dulaan?
Ano,
Ay, nang bike, hindi ta ka-afford. Agi Barbie. <laughs> Notebooks. Gusto niya mga ganito kasi ano lang siya, walang mga writings. Dito mga ganito, mga color. Pero hindi pink ha. It's blue. And it's... Pila di, uy! Ah, thirty-eight din eh. <laughs> Hey guys, guys. Kiddie King. Ay, kanina, oh, thirty-four. Lain mo. Karong pang high school ni. This giant... Ah!
Wala, nakasala na ta. Tayo guys. Na uni churba. Gabol pila ka or na blue? This time guys, let's look for a tumbler para sa asa to mga bata yung nagkuha sa toys. Let's look for a tumbler para po sa kayang um tawag dito, water therapy. So let's ay mga tumblers, mga dagko pod kay ni eh. Sa man imo ani? <laughs> Guys. Unsa man dili po siya strong eh. <laughs> Nahulog. <laughs> Nahulog. And balunan po guys, the food storage court court. Heh. Yeah, let's find out kung anong gusto niyo. Ay, ang nakakapagod ba shopping? <laughs> Ay, wala ka ko sa budget. Yatox. So we're done buying for your things. Ito na siya, guys. Ayun na si Lucas. And, no, dulaan, oy, ni Lucas. Tara na. Tara na. And we are at the cashier now, the counter para magbayad po. Ayun si Lucas. Yan na po nabili ni Yori the boy. Yan, we're done buying here. Doon kami sa mga dress naman. Ay, diri na ta. Diri na ta kay panaog. Dito sa mga dress, guys. So, dapat dito, limited yung mga kilos mo kasi maraming mga babasagin. <laughs> Tingin ko apil diri mga pitsil, Ginoo ko. Jesus Christ. <laughs> So, let's go to shirts, pants, and everything. Bag na siya. Well, pwede naman pala kasi may resibo naman. So, let's buy dress. Ah, pambata. Okay, palit ang bata sa shoes. Sira dong, pili na dong. Dara oh. Ay, gag. Mga gagmay yan. Ay, wala pa yung mas gamay. Ha? Pila din na. Pila sukod. Simbak. Dito na lang oh. Or kanida ni ba? Hey, thank you so much to the cashier of Gaisano for letting me charge ten percent. Hoy, amang ka. Eh, sakay na po siya. Ay, ko, ako yun. Dali, dali, sakay. Dali. Pagdali. Na, nagsakay na po.
Naglakang na po. Yeah, naka-shopping na life. Asa, uy, pababae mo nito, no? Ay, iya ha. We gonna wear, ay, we ka ano. Tura ha? Siya sa una. Hi guys, we're here at Children's Wardrobe. So saan yung mga pamangkin ko? So malulubat na po tayo. Bawal po mag-charge dito. I don't know why. Doon sa second floor pwede mo mag-charge dito. Sa third floor kay bawal. Hi, ambot lang sige sa ano. So let's have uh, uy, where's your shirts? Wala pa siya nakapili. Kato na lang Yuri, oh Yuri. Dali ba? And mga uniforms for Yuri guys. So we have polo. We also have shirts, yung pang pa-inner. So it's five. And ah, pwede na bis siya. And meron tayo like set for Lucas. And pants niya. The, basta mo rin slacks. The slacks. Before tayo malobat guys, pinapili ko sa ate kasi magkakaroon siya ng dalawang blouse. Gift ko na rin sa kanya guys kasi next month is her birthday. Kaya todo na to guys. Ah! Ingas! Ah, Filipino culture. Pag uwi sa bahay, we should have bread for our family. Pack for Lola. Huy! Kada ka mas magkikuha. Yeah, let's go. What's that? Sa ba na pa si Mono ano eh? Kuan ba? Ay kani og sa kani? O sa din na siya? Ubi cheese. Yeah. So let's go. Where pa man? Kada mga naan na bagong bayan and everything. Ayun guys, we're done purchasing something for us. So ang last time we binili is the pan or tinapay. And we're gonna go home now. So maghahanap kami naming taxi guys. Charot lang. It's multi-cab. Ayun sila ate. So si Lucas, done buying sa kanyang mga materials for class, ay for school. Yan. So meron ding damit si Lucas at si ate. And uh, kapagod guys. Di na ako map, di na ako muuban sulod. Di na ako sasama next time, magpagod. Charot lang. So sa ano yung mga naali-ali guys. Let's go!